Okay guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Santa Rosa, bayan mga guys. Naglalakad-lakad tayo dito. Ito, napakaganda. Ito yung plaza sa Santa Rosa. Tatawid tayo dito. Ayan, ito yung kanilang plaza. Santa Rosa, maganda pala yun dito mga guys, oh. Yan, tatawid tayo dito para pakita natin sa inyo. Yan, ito yung mga pasyalan dito ng Santa Rosa. Santa Rosa Plaza. Ayun, dito pala ay ginagawa pala dito. Yan mga guys. Sarado, ayan. Ito lang, maiksi lang pala yung ngayon ang pan dito, ang pasyalan. Ayan. Ayan yung simbahan na luma din. Ayan oh, napakagandang lugar dito sa Santa Rosa. At good afternoon din sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good afternoon sa inyo lahat. Ayan, lalakad-lakad muna tayo dito. Ayan. Ayan yung isang viewers natin na kung pwede ipakita daw yung Santa Rosa, yung nag-comment sa akin. Ito ngayon yung bayan sa Santa Rosa. Naglalakad tayo dito. Ito yung kanilang City Hall ng Santa Rosa. Ayan oh. Ayan mga guys, oh. Ayan yung parang kasi under construction pa, ginagawa, hindi tayo makapamasyal dyan. Ito naman yung Santa Rosa City Hall. Papasok dyan sa looban. Ayan, oh, ang ganda. Ayan, ang ganda ng pan dyan sa looban, kaya lang hindi tayo dyan makakan. Ah, ang ganda pala tong public market dito mga guys, oh. Ayan.
Wala naman.
Bukas na pala yan dito. Ito yung public market na napakaganda. Kasi dati, nung pumunta ako rito dati, ay ginagawa pa to dati. Ngayon, oh, makita natin ang kanilang public market dito. Napakaganda. Ayan, ang Santa Rosa.
Yung mga traditional jeep ng ating lugar dito sa Santa Rosa. Yan, tatawid tayo dito guys. Ayan o. Nandito tayo. Maganda na pala ang public market dito sa Santa Rosa. Building. Ano? Guys, ang malakas kasi music doon, kaya dito tayo. Ayan oh, ganda ng mga kwan dito. Ang laki na pala ng kwan dito, public market nila. Ayan. Kasi dati dito, nandyan yung may mga tricycle, nandyan yung kanilang public market dito. Ngayon no, iba na. Maganda na pala dito. Ayan. Ginagawa pala dito na naman. Ito may bakod na kasi dati. Walang bakod na dati mga guys. Ayan. Nandito tayo, ikot-ikot tayo. Ito yung kanilang public market dati. Nung pumunta ako rito. Dito pa yan dati. Ngayon wala na oh. Yun. Napakaganda na pala yan dito. Ayan. Ito na yung mga kwan dito natira lang. Ayan naman, nakalipat na pala sila dito sa kabila. Babalik tayo mga guys. Ayan mga guys, bumalik tayo. Ayan kasi, itong kalsada to papunta ng palabasan naman yan, papuntang, pwede naman papuntang kanya, papuntang Alabang. Highway ng labas niyan. Ayan. Ito, napakagandang lugar sa Santa Rosa. Ayan. O, di ba? Napakaganda, nakarating naman tayo dito mga guys. Dito sa bayan ng Santa Rosa City Hall. Ang laki ng City Hall nila ngayon guys. Ayan kasi sayang oh. Bumalik na lang tayo dahil wala naman tayo mapuntahan doon sa kabila. Kaya pakita na lang natin dito sa inyo yung simbahan. Ayan oh, under construction pa kasi yan dito. Ginagawa pa nila.
Yan. Napakagandang tanawin. Ngayon, tatawid tayo mga guys. Papunta tayo dito sa simbahan mga guys. Ayan, ito yung lugar sa Santa Rosa mga guys. Oh. Ginagawa pa kasi rito, kaya lumiit yung plaza nila rito. Ayan. Ayan, ito yung plaza. Ayan mga guys. Kita natin sa inyo yung ayan, pasok tayo dito sa loob. Ayan mga guys, punta tayo dito para makita natin. Napakaganda, isa rin sa pinakalumang simbahan dito guys sa Laguna. Itong simbahan sa Santa Rosa. Napakaganda guys. Proud tayo bilang isang Katoliko na napupunta natin yung mga lumang simbahan dito sa Pilipinas. Ayan oh. Mga sinaunang simbahan. Napakaganda. Ayan ito. Diba? Yung ating mga patron. Ayan si Mama Mary. Ayan mga guys, ang gaganda.
Isa rin sa pinakalumang simbahan sa buong Laguna, itong Santa Rosa. Napakaganda tingnan, ayan. Proud tayo bilang isang Katoliko na napunta naman natin yung lugar na hindi natin inaasahan na makapasok dito sa looban. Pero hindi naman doon sa loob, mga guys, ha. Dito lang sa labasan lang din sa simbahan. Kasi simbahan yan. Hindi natin pwede ipakita yung looban yan. Ayan. Napakaganda. Okay guys, maraming salamat nga pala sa lahat ng ating mga subscriber, sa mga viewers natin yan, sa mga manonood sa mga video natin ito. Nagpapasalamat sa inyo at puputulin na natin ito guys at tayo uwi na. Yan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye bye!